Coco Martin, nakaramdam ng premonition sa pagpanaw ng veteranang actress na si Miss Jaclyn Jose. Inamin ni Coco Martin na nakaramdam siya ng premonition sa pagpanaw ng katrabaho at kaibigang si Jaclyn Jose. Si Jaclyn Jose ay pumanaw sa edad na sixty years old dahil sa heart attack noong March two, twenty twenty-four. Magkatrabaho sina Coco at Jaclyn sa A B S C B N primetime series na F P J Ang Batang Quiapo. Crucial ang karakter ni Jaclyn sa teleserye kung saan gumaganap ito bilang Brigadier General Dolores Espinas, ang jail warden. Inamin ni Coco na hindi nila alam kung paano ang magiging takbo ng karakter ni Jaclyn bunsod ng di inaasahang pagkamatay ng aktres. Pero higit sa pagiging magkatrabaho at nabuong pagkakaibigan ng dalawa, nanay ang turing ng aktor kay Jaclyn dahil sa pagiging mapagmahal nito. Sa burol ni Jaclyn sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta, Quezon City, nitong March five, twenty twenty-four, si Coco ang tumayo at nagbigay ng eulogy sa ngalan ng Batang Quiapo. Kwento ng aktor, ilang araw bago pumanaw si Jaclyn ay may napansin siyang kakaiba sa aktres. Huling pagkikita raw nila ni Jaclyn ay noong February twenty-eight, twenty twenty-four, araw ng Miyerkules, sa taping ng Batang Quiapo. Noong last taping namin doon sa barracks, actually meron kami napapansin sa kanya na hindi namin inaasahan, simula ni Coco. Ang eksena raw ay lalaya na si Bubbles, pero hindi dapat malungkot ang eksena ni Jaclyn. Nagulat sa kanya yung director namin, bakit naiiyak si Mommy Jane sa eksena na hindi naman dapat. Parang out of character yung binibigay niya, saad ni Coco tungkol kay Jaclyn. Pinaulit daw ang eksena kay Jaclyn, pero hindi nila maintindihan kung bakit emosyonal ang multi-awarded actress. Kinausap daw ni Coco si Jaclyn sa labas ng tent nito at tinanong kung may bumabagabag dito. Sagot daw ni Jaclyn, kasi, ano eh, nalulungkot ako dahil unti-unti nang nawawala yung characters, unti-unti nang nag-aalisan, kumbaga, yung grupo. Wala na kasi ang karakter ni Vandolph at mga kasamahan nito sa serye, at aalis na rin sa kulungan ang karakter ni Ivana, at susunod na rin si Tanggol na ginagampanan naman ni Coco. Matapos mag-taping, nagpaalam na raw sila sa isa't isa. Sabi ni Coco, pack up na ako, pauwi na ako, Tita Jane, bye-bye, love you. Sagot daw ni Jaclyn, love you nak. Ayon pa sa actor-director, kasi lagi ganoon, kasi sobrang lambing niya sa amin, sobrang, ang hirap ipaliwanag, pero sobrang parang anak niya kami talaga, doon sa set, mga directors niya. Pagsapit ng Sabado, March two, tumuloy raw ang grupo ni na Coco sa Baguio para magtanghal sa isang event. Ibinahagi ni Coco na bukang bibig niya noon si Jaclyn sa kanyang mga kasamahan.
Ibinahagi ni Coco kay Cherry Pie kung paano sinabihan ng aktor si Jaclyn na naaalala niya rito ang yumaong biteranang aktres na si Charito Solis. Lubos naman ang pasasalamat ni Coco kay Jaclyn na tinrato raw siyang parang tunay na anak, na hindi umano niya naramdaman mula sa tunay na ina. Kaya, sa amin, sa amin mga batang mga artista, sa mga artista na tinuring niya na parang mga anak niya, nagpapasalamat kami, saad ni Coco. Kasi naramdaman namin yung pagmamahal niya, pagmamahal niya sa amin, pagmamahal niya para sa industriya, pagmamahal niya sa lahat ng mga directors, staffs. Wala akong ibang sasabihin kundi maraming maraming salamat, dahil tinuring niya akong isa sa mga minamahal niyang tao. Kayo, anong masasabi niyo sa premonition ni Coco Martin kay Jaclyn Jose? Comment niyo lang sa ibaba at atin niyang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless.